Mga Awit, Chapter 49. Dinggin ninyo ito, ninyong lahat na tao. Pakinggan ninyo, kayong lahat na nananahan sa sanglibutan. Parehong mababa at mataas, mayaman at mahirap, magkasama. Ang aking bibig ay magsasalita ng karunungan, at ang pagbubulay-bulay ng aking puso ay magiging ng pang-unawa. Aking ikikiling ang aking tainga sa isang talinghaga. Aking bubuksan ang aking madilim na salita sa alpa. Bakit ako matatakot sa mga araw ng kasamaan, pagka ang kasamaan ng aking mga sakong ay pumaligid sa akin? Sila na nagtitiwala sa kanilang kayamanan at nagmamalaki sa kanilang sarili sa karamihan ng kanilang mga kayamanan. Walang sino man sa kanila ang makatutubos sa kanyang kapatid o makapagbibigay sa Diyos ng pantubos para sa kanya. Sapagkat ang katubusan ng kanilang kaluluwa ay mahalaga at ito'y humihinto magpakailanman, upang siya ay mabuhay pa rin magpakailanman at hindi makakita ng kabulukan. Sapagkat kanyang nakikita na ang mga pantas ay nangamamatay, gayon din ang mangmang at ang taong malupit ay namamatay, at iniiwan ang kanilang kayamanan sa iba. Ang kanilang panloob na pag-iisip ay na ang kanilang mga bahay ay mananatili magpakailanman at ang kanilang mga tahanang dako sa lahat ng henerasyon. Tinatawag nila ang kanilang mga lupain ayon sa kanilang sariling mga pangalan. Gayon may ang tao sa dangal ay hindi nananatili. Siya'y gaya ng mga hayop na namamatay. Ito ang kanilang daan ay kanilang kamangmangan, gayon may sinasang-ayunan ng kanilang mga salinlahi ang kanilang mga salita, Sela. Tulad ng mga tupa, sila ay inilalagay sa libingan. Kakainin sila ng kamatayan, at ang matuwid ay magkakaroon ng kapangyarihan sa kanila sa umaga, at ang kanilang kagandahan ay mawawala sa libingan mula sa kanilang tahanan. Ngunit tutubusin ng Diyos ang aking kaluluwa sa kapangyarihan ng libingan, sapagkat ako'y tatanggapin niya, Sela. Huwag kang matakot pagka ang isa ay yumaman, pagka ang kaluwalhatian ng kanyang bahay ay lumago. Sapagkat pagka siya'y namatay ay wala siyang dadalhin, ang kanyang kaluwalhatian ay hindi bababang kasunod niya. Bagaman habang siya'y nabubuhay ay pinagpala niya ang kanyang kaluluwa, at pupurihin ka ng mga tao pagka ikaw ay gumagawa ng mabuti sa iyong sarili. Siya'y paroroon sa henerasyon ng kanyang mga magulang. Hindi sila kailanman makakakita ng liwanag. Ang tao na nasa karangalan at hindi nakakaunawa ay gaya ng mga hayop na namamatay.